Oh, ano pa? Ito pa mga bossing. Ito ang isang nakakatawa. Oh, mas marunong pa kaysa sa atin itong punyetang si ano na to, yung rapporteur, UN rapporteur na animal na ito. Ang gustong mangyari nitong gagang to ay ibuwagin na daw natin yung NTFLCAC. Putang ina mo ka, sino ka? Sino ka? Ha? Para utusan kami sa Pilipinas, puta ka, ang alam namin presidente namin si BBM, hindi naman ikaw. May respeto pa din. And actually, nabilib ako kay PBBM kasi, ay kay Attorney Vic. Kasi talagang kino-consider niya pa din yung friendship nilang dalawa. And nakikita ko sa mga sagot niya, wala naman siyang tinatago. Oo, ayan na. So itong hayop na taga-UN na ito, ang gusto niya mangyari, itigil na daw natin NTFLCAC. Putya kayo. Mas magulo pa nga sa bansa ninyo, nakikialam kayo dito. O, pakinggan natin itong pinagsasabi nitong UN Special Rapporteur na to. Dapat to pinalalangoy pa uwi. Hindi to pinasakay ng eroplano eh.
United Nations or UN Special Rapporteur on the Promotion and Protection of the Right to Freedom of Opinion and Expression, Irene Khan, revealed on Friday, February 2, her call to abolish the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, or NTF-ELCAC. This is the anti-insurgency agency of the government created through Executive Order Number 70.
Kontakin mo sa sobrang galing nitong NTFLCAC, konti na lang yung mga rebelde. Konti na lang. Palibasa itong mga loko-lokong mga ito, yung rebelde dito, ano yung tawag doon? Kinanlong nila doon. Tinan mo si Joma Sison. Namatay na lang doon. Lahat ng mga kasalanan niya dito sa Pilipinas, hindi na siya nanagot. Mga loko-loko itong mga hayop na ito eh.
By former President Rodrigo Duterte. Khan emphasized that it is already outdated and not applicable to the current political setup in the country. The agency has been used for red tagging and terror tagging, such as against legitimate activists.
Many of the victims have pointed their fingers at the state agency, the NTF-ELCAC, either as the culprit or the instigator.
Ulul! Magsilayas kayo sa Pilipinas. Di naman kayo naliligo, mga hayop kayo. Doon kayo sa bansa nyo mag-speech. Oh, doon. Yung mga ano, punta kayo Somalia. Punta kayo yung sa mga ano, sa mga diyan sa tawag diyan, sa may Russia, punta kayo diyan.
But also to the military, state security officials, senior government officials, and some media outlets linked to political figures. Sometimes the attacks are online and not clearly identifiable.
This is especially the government recently announced to reopen the peace talks with the communist group. The UN official argued the abolition of the NTF-ELCAC will enhance the administration's aspiration for peace.
The abolition will allow for a more inclusive
Ulul! Tangina ka, ba't nakatira ka ba sa bundok? Na alam mo ba kung ano sitwasyon ng mga militar namin sa bundok? Alam mo ba kung paano mamamatay tao yung mga hayop ng mga rebelde na yan? O pati yung mga sabi ko sa inyo, itong mga demonyon to, itong mga satanas talaga yan. O pabor yan sa gusto ng mga yan, bawat bansa may gera. O ayaw nila, gusto nila na yung NTF-ELCAC ma-abolish para yung insurgency sa Pilipinas umano ulit. Yumabong ulit. O syempre, eh, yung mga yan, kumikita ang mga hayop na yan pag mayroong mga gera-gera sa mga bansa eh. Walang hiyang mga ito.
peacemaking platform or platforms with participation of women peacemakers and communities as a genuine whole of nation approach to peace.
Meanwhile, National Security Advisor Eduardo Año said they respectfully disagree with Khan's recommendation for the abolition of NTF-ELCAC. They are allegedly at strategic victory in their campaign against the CPP, NPA, NDF. To turn back from this whole-of-nation approach will be counterproductive and moot or useless because it has been successful
Tama eh. Who are you to meddle with our internal affairs? Eh, hindi ka naman taga ritong hayop ka. Kumain ka muna ng bagoong isda. Oh, kumain ka muna ng bagoong isda at saka ng mangga. Oh, kapag ka natiis mo yan, pakikinggan ka namin. Walang hiyang babae na ito. Hindi mo pakialaman yung bahay mo. Ang gulo-gulo rin sa inyo. O sabihin mo yan, yung ano na yan, doon sa sino yun, yung mag-asawa na dinukot ng Abu Sayyaf dati. O, yung mag-asawa na dinukot ng Abu Sayyaf sa Dos Palmas noon sa Palawan. O, subukan mo sa kanila sabihin yan, yung ganyan, putya baka tadyakan ka niyan.
for 5 years in breaking the back of the CPP, NPA, NDF. Dante Amento, UNTV, News and Rescue.
Ayan. Pag tayong papayag, ewan ko nga eh, sabi ko nga eh, lulong na lulong tayo dito porket putya puti eh. Wala yung mga yan, pag inamoy yung mga kilikili niyan, mas mabango yung kilikili natin dyan. Kakapal ng mga mukha niyan, sigurado ko sa mga 5-star hotel, naka-check-in ang mga animal na yan.
Wala kayong pakialam dito sa Pilipinas. Kung ano ang gawin namin dito, eh kami naman na nagdudusa. O eh kami nang bahala. Relax lang kayo, doon na lang kayo, umuwi na kayo doon. Pakainin ng balot, ano? Hindi, sa totoo lang. Pakialaman nyo na lang yung mga problema nyong pangsarili. O wag na kayo makialam sa problema na may problema. Alam ko mahina yung presidente namin, pero siguro naman hindi kami tanga. Galit na galit tayo dun sa ginagawa ng China sa South China Sea. Tapos pumapayag kayo na may ibang lahi rito, papasok dito, sabihin na ang tanga nyo. I-abolish nyo na to, walang silbi to. Sino ka? Hindi ka naman nagbabayad ng buwis ditong animal ka. Baka nga memya, gobyerno pa namin gumastos sa hotel mo tsaka pagkain mo rito eh. Ba't ba pinagsisiksikan nyo yung sarili nyo dito? O buksan nyo yung mga bansa ninyo para sa mga Pilipino. Tingnan ko lang kung hindi maubos ang Pilipino dito sa Pilipinas. Ang hiya ka. O, at kung saan bansa ka, halimbawa UK, o ibuksan mo, no visa policy ang UK sa Pilipinas. Tingnan ko lang kung di sumakit ang ulo nyo sa mga Pilipino.